Kinatuwa naman ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang binawing pahayag ng isang dating empleyado ng L T F R B kaugnay sa umano'y korupsyon sa tanggapan. Gayunpaman, tuloy daw ang investigasyon sa alegasyon ng katiwalian. Nasa frontline ng balitang yan, Justinne Punsalang.
Nitong Lunes lang, nang ibulgar ng dating executive assistant ni L T F R B Chief Teofilo Guadiz na si Jeffrey Tumbado ang umano'y korupsyon sa ahensya. Sabi pa niya, aabot daw hanggang Malacanang ang sangkot sa ruta for sale at iba pang katiwalian. Kasama niya sa press con ang grupong Manibela. Noong araw ding iyon, sinuspinde ni Pangulong Bongbong Marcos si L T F R B Chief Guadiz na itinanggi ang mga paratang. Hanggang sa kanina, biglang binawi ni Tumbado ang kanyang mga naunang pahayag laban sa dati niyang boss. Sa inihain niyang affidavit of recantation, sinabi niyang hindi sadya at naligaw siya sa kanyang mga sinabi sa press con. Resulta raw ito ng bugso ng damdamin, hindi maayos na pag-iisip at maling desisyon. May mga individual lang din daw na nakaimpluwensya sa kanya. Gayunpaman, aminado si Tumbado na may mga isyu sa loob ng ahensya na dapat pa ring imbestigahan. Ang recantation niya raw ay public apology na rin para kina L T F R B Chairman Guadiz pati na kay Transportation Secretary Jaime Bautista at sa Office of the President.
Allow me to categorically say that I never accepted any money or favor.
Ikinatuwa naman ni Secretary Bautista ang pagbawi ng salaysay ng dating tauhan sa L T F R B.
Na, uh, mabuti naman at uh, nagsasabi siya ng totoo, no? Kasi eh, wala, ako personally, wala akong kinalaman doon sa kanyang mga, mga sinasabi, no?
Sa kabila ng pagbawi ni Tumbado, nilinaw ng D O T R na tuloy pa rin ang hiling nito sa N B I na imbestigahan ng mga alegasyon ng katiwalian sa loob ng L T F R B. Pinag-aaralan din ni Bautista ang pagsasampa ng libel laban kay Manibela Chairman Mar Valbuena dahil sa pagdawit sa kanya sa alegasyon. Depensa naman ni Valbuena, hindi naman siya ang nagsiwalat ng umano'y korupsyon. Wala rin daw siyang magagawa sa pagbaligtad ni Tumbado.
Ah, kung kung bawiin niya, eh prerogative niya yun. Hindi ko siya pwedeng, unang-una siya ang lumapit sa akin eh.
Mm-hmm. Opo.
Ah, may mga dok- may mga screenshot na pinadala siya sa akin at mga, hindi naman sa akin babalik yun, ma'am, eh, sa akin po ba?
Sa kabila ng pagbawi ni Tumbado, kumbinsido pa rin ng Manibela na may korupsyon sa L T F R B. Dumulog din si Valbuena sa P N P para ireklamo ng threat at harassment si Secretary Bautista. Chinat daw kasi siya ng kalihim kaninang umaga para sabihin kakasuhan siya nito.
Pakiramdam ko, ah, gusto nilang i-clip yung ah, mouth ko para tumigil na kami rito. Ah, kung, kung ito po yung solusyon ninyo dito sa mga problema ng ah, korupsyon dito sa inyong ah, ahensya, nakakalungkot po. Imbis po na mag-imbestiga tayo, eh, pag-atake po sa aming mga transport leader ang ginagawa natin.
Handa raw si Valbuena na harapin ang kaso. Tuloy pa rin daw ang tigil pasada sa Lunes kahit bumrigtad si Tumbado. Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at pag-subscribe sa social media pages ng News five.